Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Isang kasal na inaasahan ng lahat. Isang lalaking minahal niya ng buong puso. At isang lihim na babago sa lahat. Ilang araw bago ang kanilang pag-isang dibdib, akala niya siya ang pinakamaswerteng babae sa mundo. Hanggang sa isang gabi, isinalaysay ng lalaking pakakasalan niya ang isang kasalanang matagal nang nakabaon sa katahimikan. Isang pangalan ang binanggit, isang sigaw mula sa nakaraan, at isang video na pwedeng baguhin ang lahat. Pero, ang mas nakakagulat, ang taong dapat niyang mapagkatiwalaan, ay bahagi rin pala ng katotohanang pilit tinatago. Anong nangyari kay Angela? At sino pa ang sangkot sa gabing iyon? Kung gusto mong malaman ang buong kwento, at maranasan ang bawat patak ng katotohanan, panoorin mo ang video hanggang dulo. At kung gusto mong makasama sa mas marami pang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at kababalaghan, mag-subscribe na ngayon. At i-comment ang opinion mo kung kaninong panig ka papanig. Bago ang kasal, isiniwalat niya ang lihim na gumiba sa akin. Philippine Emotional Cinematic Story, for narration. Alam mo yung pakiramdam na parang ikaw na ang pinakamaswerteng babae sa buong mundo. Yung gigising ka sa umaga, may sweet na text siya. Tapos bago matulog, may I love you na may kasamang pangarap para sa inyo. Ganun kami ni Marco. Lahat ng tao sa paligid namin sinasabi, perfect couple kayo. Kayo ang goals. Kayo ang patunay na may forever. Pero hindi nila alam na ilang araw bago ang kasal namin, may isang gabi na binago ang lahat. Gabi na yon, nasa balkony siya ng bahay nila sa Tagaytay. Hawak ang isang baso ng alak, at may lamig sa boses niya na parang hindi ko pa narinig noon. May kailangan akong aminin. Ang mga salitang yon, para bang yelo na bumagsak sa dibdib ko. Tumawa pa ako, pili. Drama mo naman. Bachelor party lang to, di ba? Pero hindi siya ngumiti. Tumitig lang siya sa akin. At doon ko naramdaman, ibang Marco ang kaharap ko. Sana matanggap mo pa rin ako pagkatapos mong marinig to. Huminga siya ng malalim. Tapos, ibinagsak niya ang isang pangalan. Si Angela. Napakunot ang noo ko. Si Angela, yung kababata mong namatay. Tumango siya. Pero may luha na sa mga mata niya. Hindi siya namatay sa aksidente, Lika. Parang huminto ang mundo. Naririnig ko ang hampas ng hangin, ang mga kuliglig sa malayo. Pero ang puso ko, sumisigaw na. Anong ibig mong sabihin? Pumikit siya. Tapos hinawakan ang kamay ko. Malamig, nanginginig. May kinalaman ako sa pagkamatay niya. Hindi ko na marinig ang sarili ko. Parang umiikot ang paligid. Parang gusto kong kumakbo. Pero nakatali ako sa lupa. Pero paano? Bakit ngayon mo lang sinasabi? Umupo siya sa silya. At doon, tuluyan nang bumagsak ang lahat ng lihim na matagal niyang tinatago. Hindi ko siya sinadyang saktan. Pero ng gabing yon, nandun ako, at pinabayaan ko siyang. Biglang bumukas ang pinto. Si Tita Maricel, nanay ni Marco. Marco, huwag mo na. Hindi mo kailangan sabihin lahat.
Pero huli na, nagsimula na ang pagguho ng mundo ko. Ang lalaking pakakasalan ko, ang lalaking pinangarap kong makasama habang buhay, ay may lihim na mas malalim pa sa iniisip ko. At ang mas masakit, kasabwat ang pamilya niya. Napatingin ako kay tita. Nanlilisik ang mata niya. Hindi sa galit, kundi sa takot. Takot na malaman ko ang buong katotohanan. Marco, anong totoo? Ano talaga ang nangyari kay Angela? Tumulo ang luha niya. Asa wakas, binitiwan niya ang mga salitang gumiba sa akin. Minahal ko siya, Lika. Kahit alam kong ikaw ang mahal ko ngayon. Pero noong gabing yon, noong gabing yon, nag-away kami. Galit na galit siya sa akin. Dahil sa'yo, gusto niyang ipagsigawan sa lahat na may relasyon kami. Kahit alam niyang ikasisira ko yon sa pamilya ko, sa reputasyon ko. At sa'yo, hindi ko na kayang huminga. Parang unti-unti akong nilulunod ng mga salitang binibitawan niya. Kaya mo ba siyang saktan? Ang tanong ko, halos bulong na lang. Pero alam kong narinig niya. Hindi ko siya sinaktan. Pero Lika, iniwan ko siyang umiyak. Mag-isa. Sa may bangin, napalunok ako. Ang bangin, ang eksaktong lugar kung saan natagpuan si Angela. Walang pulso, walang buhay. Marco, bakit mo to itinago? Dahil ayokong mawala ka. Dahil ayokong sirain ang pangarap natin. Pero sa oras na yon, ramdam ko, hindi lang pangarap ang nawasa, kundi ang buong pagkatao ko. Mula sa loob ng bahay, naririnig ko na ang tawanan ng mga bisita, mga kaibigan, kamag-anak, lahat abala sa paghahanda sa kasal namin. Habang ako, hawak ang katotohanan, na hindi ko alam kung kakayanin ko. Lumapit si Tita Maricel. Hawak ang braso ko. Ana, huwag mo nang guluhin ang lahat. Tapos na ang nakaraan. Ikaw ang bukas ni Marco. Pero anong klaseng bukas ang kayang itayo sa pundasyon ng kasinungalingan at kasalanan? Napatingin ako sa mga mata ni Marco. Doon ko lang napansin. May takot, pero may pagmamakaawa rin. Patawarin mo ako, Lika. Hindi ko sinasadyang. Biglang umilaw ang cellphone ko. Tumatawag si Aling Rosa, ang dating kasambahay nila Angela. Hindi ko alam kung bakit, pero may kung anong humila sa akin para sagutin. Lika, may kailangan kang malaman. Hindi aksidente ang pagkamatay ni Angela. Napatingin ako kay Marco. Nanginginig ang kamay niya. Halos kunin ang cellphone sa kamay ko. Pero huli na. Narinig ko na ang boses ni Aling Rosa. Mabilis, akot. Pero malinaw ang bawat salita. Ako ang nakakita sa lahat. At may ebidensya ako. At doon, naramdaman kong mas malalim pa ang lihim kaysa sa inaakala ko. Aling Rosa, anong ebidensya? Saglit siyang natahimik. Tapos, may video ako, Lika. Ng buong gabing yon. Tumigil ang mundo ko sa salitang yon. Video. May video ng buong gabing yon. Si Marco, napaatras, namutla, parang kinuryente ng mga salitang narinig. Aling Rosa, nasaan ang video? Magtatagpo tayo bukas ng alas nuwebe sa lumang simbahan sa San Miguel.
Huwag mong sasabihin kahit kanino. Lalo na kay Marco. Tumigil ang linya. Bumalik ang katahimikan. Pero ang loob ko, kumakabog, sumisigaw. Napatingin ako kay Marco. Ngayon, hindi na lang siya mukhang nagsisisi. May lungkot, pero may pananakot sa mga mata niya. Ano yung tawag na yon, Lika? Pilit niyang tanong. Wala. Si Aling Rosa lang. Nais magbigay ng regalo. Mabilis kong itinago ang cellphone sa bag. Regalo. Ngumiti siya. Pilit din. Bukas. Dalhin mo yung wedding dress mo ha. Gusto kong makita ka habang nag-ayos ka. Gusto kong maramdaman kung gaano ako kaswerte. Tumango lang ako. Pero sa loob-loob ko, hindi ako sigurado kung kasalan pa ba ang pupuntahan ko bukas, o ang katapusan ng lahat ng pinaniwalaan ko. Kinabukasan, maaga pa lang, nagpaalam na ako kay mama na pupunta lang sa simbahan para magdasal. Wala akong dalang wedding dress. Ang dala ko lang ay puso kong gustong malaman ang buong katotohanan. Pagdating ko sa lumang simbahan ng San Miguel, wala pang masyadong tao. Tahimik. Ihip lang ng hangin ang marinig, at ang mahinang kaluskos ng mga dahon. Nandoon si Aling Rosa, nakaupo sa may lumang bangko, nakayuko, hawak ang maliit na flash drive. Lika, pasensya ka na. Hindi ko na kayang itago to. Inabot niya sa akin ang flash drive. Nandoon lahat. Ang pagkatalo nila, ang mga salitang binitiwan, at ang sandaling, biglang may tunog sa likod ng simbahan. Napalingon kami, may mga yapak, mabigat, palapit, at doon, lumitaw si Marco. Nakatayo siya sa anino, may ngiti sa labi, pero malamig ang mga mata. Aling Rosa, akala ko ba nagkasundo na tayo? Napatayo si Aling Rosa. Marco, tama na. Hindi ko na kaya. Lumapit si Marco sa akin. Dahan-dahan. Lika, ibigay mo sa akin yung flash drive. Napaatras ako. Huwag, Marco. Gusto ko lang malaman ang totoo. Alam mo na ang totoo. Bakit kailangan mo pang balikan? Pero bago ko pa maisagot, may isa pang boses ang nagsalita mula sa loob ng simbahan. Isang tinig na matagal ko nang hindi naririnig. Dahil ang totoo, hindi pa tapos ang lahat, Marco. Napalingon kaming lahat. As sa pintuan ng simbahan, nakatayo si Ramon, ang nakatatandang kapatid ni Angela, na matagal nang nawala sa bayan pagkatapos ng libing ng kapatid niya. As sa kanyang mga kamay, may hawak siyang recorder. Ang katawan ko, parang biglang nanigas. Si Ramon, buhay siya. Nandito siya. Ah, hawak niya ang recorder. Napatingin ako kay Marco. Wala na ang ngiti. Pinalitan na ito ng takot. Hindi takot na mawalan. Takot na mahubaran ng katotohanan. Ramon, mahina niyang sambit. Parang multo ang nakita. Parang minumulto ng nakaraan na pilit niyang binaon. Lumapit si Ramon. Kalmado, matigas ang lakad. Pero bawat hakbang niya, parang lumalalim ang sugat sa pagitan nila ni Marco. Akala mo ba, hindi ko malalaman ang totoo?
Boses ni Ramon, pause. Pero puno ng galit na kinimkim sa loob ng maraming taon. Pinaniwala mo kaming lahat na aksidente. Na nadulas si Angela. Pero nakita ko ang video. Narinig ko kung paanong tinulak mo siya. Hindi ko siya tinulak. Sigaw ni Marco. Sa unang pagkakataon, hindi niya na kayang itago ang panginginig sa boses niya. Hindi ko siya tinulak, Ramon. Umalis ako, iniwan ko siya, pero hindi ko siya tinulak. Pareho lang yon, Marco. Sumingit si Aling Rosa. Iniwan mo siyang nagmamakaawa sa gilid ng bangin. Hindi mo siya pinigil. Habang umiyak siya at sinisigaw ang pangalan mo. Pakiramdam ko, unti-unting gumuho ang mundo ko. Parang bawat salita nila, kada piraso ng pagmamahal ko kay Marco, nahuhulog sa lupa at dinudurog. Ramon inilapit ang recorder kay Marco. Pakinggan mo ulit sarili mo. Sa mismong araw ng pagkamatay niya. At saka pinindot niya ang play. Angela, ama na. Tigilan mo na to. Kung hindi mo kayang tanggapin, problema mo na yon. Marco, please. Huwag mo akong iwan. Wala na akong ibang nandito kundi ikaw. Isang mahabang katahimikan. At pagkatapos, isang sigaw. Isang sigaw ng babae, puno ng sakit. At isang tunog ng paghampas ng katawan sa mga bato sa ibaba. Tumulo ang luha ko. Hindi ko na kayang pakinggan pa. Marco, mahina kong sambit. Bakit hindi mo ako pinrotektahan sa katotohanan? Bakit kailangan kong marinig 'to mula sa iba? Lumuhod siya sa harap ko. Dahil natakot ako. Dahil minahal kita, Lika. Pero alam kong kung malalaman mo, mawawala ka rin tulad niya. Tumayo si Ramon. Dahan-dahan niyang kinuha ang flash drive mula sa akin. Ito ang ebidensya. Asisiguraduhin kong makakarating ito sa pulis. Napatingin si Marco sa kanya. At sa isang iglap, tumakbo siya palapit. Parang hayop na sugatan. Walang direksyon kundi desperasyon. Ibigay mo sa akin yan, Ramon. Isang mabilis na bangga. Nagkagulo sa loob ng simbahan. Nahulog ang recorder. Gumulong sa sahig. At tumigil sa paanan ko. At habang ang dalawang lalaking mahalaga sa kasaysayan ni Angela ay nag-agawan sa katotohanan, tumunog ang cellphone ko. Isa na namang tawag. Walang pangalan. Walang I D. At nang sagutin ko, isang pamilyar na tinig ang narinig ko. Alam ko kung sino pa ang kasama nila nung gabing yon. Hindi lang si Marco ang may kasalanan. At sa kabilang linya, boses ni isang taong matagal ko nang inakala, na kakampi. Napakapit ako sa cellphone. Parang napako sa kinatatayuan. Ang boses na yon, hindi ako maaring magkamali. Mama, Mahinang tanong ko, habang nanginginig ang kamay ko. Anak, mahina, halos pabulong. Pero may bigat na parang bato sa dibdib. Patawad. Napaluhod ako. Hindi ko na alam kung alin sa mga naririnig ko ang mas masakit. Ang boses ng isang lalaking minahal ko, o ang tinig ng nanay kong kinagisnan kong ilaw ng buhay ko. Anong ibig mong sabihin, Mama? Anong alam mo? Sa likod ko, naririnig ko pa rin ang sapakan nina Marco at Ramon. Naghahalo ang galit, sakit, at sigaw ng nakaraan. Pero sa linya ng tawag, katahimikan. Bago muling nagsalita ang boses na mas lalong sumira sa mundo ko. Noong gabing yon, tumawag sa akin si Marco. Tumulo ang luha ko. Ayoko nang marinig pa. Pero kailangan ko. Kailangan kong tapusin ang lahat ng ito. Sinabi niyang nagwawala si Angela, at baka may masamang mangyari. Kaya pinuntahan ko sila. Humigpit ang hawak ko sa cellphone. Pinuntahan mo sila. Ana, ako ang huling taong humawak kay Angela. Biglang nanlamig ang katawan ko. Bumalik sa isip ko ang imaheng iyon. Isang batang babae sa gilid ng bangin. Nagmakaawa, umiyak, at isang kamay na maaring nagtulak. O marahil, hindi tumulong. Gusto ko siyang pigilan, pero huli na ang lahat. Mama, bakit hindi mo sinabi? Dahil ayokong mawalan ka ng kasal. Ang pangalan, ang kinabukasan, pati ba kinabukasan ni Angela? Pati ba ang hustisya niya, Mama? Hindi siya sumagot. Tahimik lang ang kabilang linya. At sa loob ng katahimikan na yon, tuluyan ko nang naramdaman ang pagbagsak ng lahat ng pinanghawakan kong totoo. Tumayo ako. Nilapitan sina Marco at Ramon na ngayoy parehong sugatan. Pero hindi pa rin tumitigil. Hindi yan eh. Sigaw ko. Paus pero buo. Lahat sila, tumigil. Nagulat. Nakatayo ako sa gitna ng altar. Hawak ang recorder sa isang kamay. Ang flash drive sa kabila. Walang kasal na mangyayari. Walang lihim na mananatiling nakatago. Hindi ko ipagpapalit ang sarili kong katahimikan para lang sa pagmamahal na puno ng kasinungalingan. Angela deserves the truth. Lumapit si Ramon, at marahan niyang inabot muli ang flash drive. Tumango ako. Ngayon alam ko na ang dapat kong gawin. Walang wedding march na tutugtog bukas. Walang gown. Walang bulaklak. Walang pangakong habambuhay. Pero may isang bagay akong dadalhin. Ang katotohanan. At ang lakas na muling buuin ang sarili ko. Nang hindi nakatali sa kasalanan ng iba. Nang makalabas ako ng simbahan, ramdam ko ang lamig ng hangin sa balat ko. Pero sa unang pagkakataon, hindi na ito nakakakulong. Malaya na. Tahimik kong tinahak ang daan pauwi. Dala ang mga ebidensyang magpapalaya. Hindi lang sa akin, kundi kay Angela, at sa lahat ng naiwan niyang tanong. Pagdating sa bahay, hindi ako umiyak. Wala na ring galit. Ang naroon lang, isang matatag na desisyon. Inabot ko sa isang abogadong kaibigan ni Papa ang lahat. Ang flash drive, ang recorder, at ang kwento sa likod ng katahimikan. Ipinasa sa mga autoridad.
At sa loob ng ilang linggo, isa-isang nahubaran ng maskara ang mga taong pilit nagkubli sa ngiti at pangarap. Si Marco, hinaharap ang kaso, tahimik, hindi na nagmakaawa. Siguro'y alam na niyang tapos na. At marahil sa puso niya, tanggap na rin niyang hindi niya ako muling makikita sa dulo ng altar. Si Mama, matagal kaming hindi nag-usap. Pero isang araw, dumating siya sa bahay. Hawak ang lumang litrato ni Angela. Hindi lahat ng mali kayang itama ng panahon, sabi niya. Pero sana, kayang patawarin ng puso. Hindi ko pa alam kung kailan ko siya kayang yakapin muli. Pero ngayon, alam kong kahit mabagal, may simula na ang paghilom. Sa burol ni Angela, dinala ni Yamon ang isang puting bulaklak. Tahimik lang kaming naglakad sa gilid ng puntod. At doon, tuluyan kong iniwan ang singsing na sana'y isusuot ko sa kasal. Para kay Angela, para sa hustisya, at para sa sarili kong bagong simula. Wala na akong wedding dress. Wala nang altar. Pero sa harap ng puntod niya, tumayo akong buo, at marahan kong sinabi, "Hindi ikaw ang nawala, Angela. Ang totoo, ikaw ang nagturo sa akin kung paano muling mabuhay."